Ayan mga langga, bagong bili na naman to, bagong order. Hello guys, for today's video, nandito naman tayo. Ayan, may naantay kasi akong order na kasing ganito rin. At nag-order ako ng bracelet pero ganito siya, and one point nine grams, so six hundred real. Ito yung aking ibabayad. Alam nyo, ito na. <laughs> Alam nyo malangga kung magkano ang six hundred real sa Pilipinas, so nine thousand pesos. Yun ang halaga ng bracelet na babayaran ko ngayon. Ayan oh. Ayan. Mm, nine thousand pesos. Kasi ang one hundred dito is uh, one thousand five hundred na sa Pilipinas. So one six yan palagay natin kasi mataas na ang dollar ngayon. So one six. Ayan. Tatakbo ng ten thousand pala yung bracelet na ordering ko ha. Pilipinas yung price nun. Pero dito is six hundred real. Ah, dito mga langga. So samantalahin ko talaga yung pagbili ng alahas dahil nga sa medyo mahal na nga yung alahas ngayon dito eh. Kasi pumatak na two hundred uh, real ang ano natin, ang price dito. So dati kasi is nasa one hundred fifty lang yan, one hundred twenty, twenty-five ganyan. Ngayon nag two hundred na siya. Mataas ang uh, ang gold ngayon dito. So wala akong magagawa kaysa naman na magagastos ko tong pera ko mapunta sa ano at walang remembrance. At talagang nag-iipon rin talaga ako. So mga langga, ito na, antayin na natin, nasa labas na siya. So guys, ito na yung aking order. Order online sa ano, gold. This is my order. Okay. six hundred. Shopee, Shopee. Ayan guys, oh. six hundred. Can I show you? Wait lang. Ayan mga langga, may freebies din siya. Ito. Can I open this one? Can I open? Na. Ah, ito siya mga langga, oh. Yan. Yan. one point nine sa?
Yes, uh,
Ah, okay. <laughs> Okay. Shukran. So guys, dumating na yung aking in-order. Ayan, oh. Ah, uh, si, uh, one point nine gram, six hundred. So may freebies siyang hikaw. May freebies na pabango. Ganyan siya sa ano. Tapos ito na. Ito, bubuksan na natin to. Ayun. Wow, ang ganda. O, diba, terno sa aking kwintas. one point nine, one point nine grams. Ayan, isuot natin to. So mga langga, ito na yung ating in-order. Oh, kasing ano ng ating uh, uh, kwintas. So ito ay, uh, wow, ang ganda. one point, uh, one point nine grams. Uh, alam nyo mga langga, ito yung pinag-orderan ko dati. Malalaman nyo naman yan na ano, kasi dito oh, may maliit na nakalagay dito. Ayan oh. At ito yung aking inorderan. At ito rin yung aking binilhan dati. So, Hilwa! Ang ganda raw sabi ng alaga ko. Same, same like this, ha? Sa? You remember? Wala. Ayan, oh. Hindi ko siya maano. <laughs> Hindi ko siya ma... Ano, isakto lang talaga. Isakto lang talaga sa braso ko. Ayan, oh. Diba? Kaya yun, hindi ko siya maano, mailagay. Itong pinakaano ko talaga eh. Nahihirapan ako sa ganito. Kahit, kaya nga, hindi ko, pag, ay, as in talaga, as in, hindi. Ang ganda talaga mga langga. So, kasing ano talaga dito, oh. Ayan. Ito na. Ito na yung aking order. one point zero nine. Tapos, ayan, may resibo pa siya. May resibo. Ayan, may resibo siya. Tapos, may previous na hikaw. Tapos, may previous na pabango. Ay, ang bango! Ang bango! <laughs> Mm, ayan ang previous na ano. Mag-order ako ng marami dito para naman mayroon na itong ipamimigay. <laughs> Ay, mayroon tayo pamigay sa legit na yan, oh. Mga legit, ayan. Hmm, ayan, nadagdagan yung ating pa-previous ng ating, uh, sa, nadagdagan yung ating uh, ipamigay itong ating hikaw doon sa Lucky Charm. O, yan, oh. O, diba? Ito yon. So, bango. Hmm. <laughs> Ah, yan, isusuot na natin to. Siyempre, isusuot na natin to. Alam na. Ayun na nga lang problema nito kasi <laughs> hindi ko talaga siya maano, maibook. Ayan mga langga, ayan, thank you so much dyan sa aking, uh, sa panonood nyo ng aking uh, uh, video. Ayun. Ayun, di talaga siya. Ayaw, ayaw. Ayaw talaga, ayaw. <laughs> Ayaw, <laughs> nahirapan ako. Ay, ang ganda talaga siya, oh. Oh, di ba? So, yan. Mayroon pa sa susunod, mayroon pa akong in-order na hikaw na ganito rin siya na clip. So, ayan. Thank you so much dyan sa panonood.